Hello mga kaamats! Finally, nakuha ko na aking driver's license after two months. So sa lahat ng mga tao dyan na mayroong papel na driver's license na inisyu na L T O at gusto makakuha ng tunay na card, ito yung plastic card, no? Panoorin niyo itong vlog na to dahil ikakwento ko kung paano. Let's go! Hello mga kaamats! Good morning! Welcome to my Istorya. For today's vlog is we're going to Grand Central L T O kasi ngayong June one hanggang June thirty nakaschedule yung pag-release ng I D sa mga kumuha ng driver's license na papel yung binigay. So ngayon, titingnan natin at samahan niyo ako kung makakakuha na ako ng card ng driver license para naman mas, uh, ano na tayo, mas bongga. So tara, let's go! Hi Kaamat! So andito na tayo sa Grand Central L T O para magtanong kung pwede na tayo makakuha ng card na yung plastic, gano'n, parang ikaw. Ayan, doon tayo pupunta. So tara, samahan niyo ako, let's go.
Moto ko driver si ano.
Ang init, grabe. So mamaya pa tayo, napakadaming pila.
Pag wala kang
Wala akong violation.
Oo.
Pero pag may violation, limang taon.
Ayan, limang taon.
So mga kaamats, nakauwi na ako ng bahay. Time check natin is twelve thirty ng tanghali. So ang akin lang observation, mahaba yung pila in the long run kapag nasa labas ka. Ano, kasi dumating ako dun sa L T O is nine o'clock. And then yung pila umabot siya ng almost two hours kasi ang daming kumukuha or nagpapapalit ng kanilang papel na license into plastic, ganyan. And then of course, kung magtatanong kayo kung meron pa bang babayaran tayo kapag kukuha tayo ng plastic na license, wala na kasi kasama na yun sa mga binayaran natin nung tayo ay nag-abaya ng ating lisensya noon. Pero kung ikaw naman ay bagong, um, uh, applicant na kukuha ng lisensya, uh, maswerte ka kasi hindi ka nakatulad namin na papel ang iyong makukuha o yung i-release sa'yo ng L T O kasi automatic plastic na lahat ang ini-issue ng L T O. Yun lamang sa part namin na, uh, yung mga tao na inabutan nung wala silang stock ng plastic kaya nagkaroon sila ng backlogs. So mabilis lang yung proseso, mas matagal pa yung pinaghintay ng pila sa labas, pero kapag once na nakapasok ka na sa mismong loob ng L T O, siguro pinakamatagal na yung thirty minutes. Pero yung sa akin umabot lang ng twenty minutes kasi may mga nauna pa sa akin. So ito yung itsura ng I D, ayan. So hindi ko na masyado ipapakita, di ba? Ito, ito yung plastic siya, maganda siya. And then yung holder niya, nagbili din ako ng holder doon. Iba na siya, hindi siya katulad ng usual na nakikita natin na parang plastic na default. Ito ano na na siya, um, holder talaga siya. So nilagay ko na rin yung aking P R C tsaka yung aking um, driver's license. Ito mabibili mo siya sa L T O ng sixty pesos. So nag-avail na ako kasi para mas maganda at hindi mawala or masira yung mga um, driver dyan na ang kanilang ginagamit na papel, ang ginagamit na lisensya ay papel, pwede na kayong pumunta sa L T O mula June one hanggang June thirty para i-claim yung inyong plastic na driver's license.
Sa lahat ng mga
So I hope meron kayong natutunan sa aking video. Hanggang dito na lang po. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye!